So, good evening po sa inyong lahat. So, katatapos lang po ng ating live. At meron po akong good news kanina sa live ko, which is good news po talaga at naimbitahan na tayo or na-meet na natin yung mga requirements ni Meta para sa in-stream ads po natin. So, yun po, maraming maraming salamat po sa mga sumuporta po sa atin, especially po sa mga viewers and followers po natin dito sa Facebook. Thank you so much sa help po ninyo na ma-meet po natin ang requirements po ni Meta. So, ayun nga po kanina habang nagla-live ako, actually kaninang umaga ko pa siya chine-check. Talagang kaninang ano pa siya eh, kumbaga talagang mayat maya chine-check ko yung mga tools kung may update na ba yung sa monetization niya sa ads, in-stream ads niya, kung meron na ba. As hindi ako mapakali kasi kulang na lang po siya ng konting-konti na lang yung kulang niya. So hinihintay ko na lang talaga na mag-update yung last na videos ko kung ano yung magiging result. And yun po, sobrang good news, habang nagla-live po ako kanina, eh lumabas na po ang invitation po ng setup. So kaya kanina, habang nagla-live, during sa live ko po, kasama ko po ang aking misis, lumabas na po ang tinatawag po na setup. So kung makikita ninyo sa kabilang side ko, so makikita niyo dyan, nina-navigate ko yung cellphone na isa para makita yung setup. So yun na nga, nakalagay dyan in stream ads setup. So napakasaya, ito pala yung feeling ng ibang mga small content creator na nagsisikap din na maimbitahan din po ni Meta sa ganito at ma-meet din po nila. So ini-scroll ko kagad kung ano po yung invitation and nakalagay dyan, get started. So get started na, wala nang patumpik-tumpik. Kaya ngayong gabi na to, gumawa na ako kagad ng video para magpasalamat sa inyong lahat, guys. So yun, so sabi dyan, set up na agad ng ating pangalan and then yung bank details. Set up na natin yan kung paano tayo makaka-receive ng alam nyo na, yung inaasam-asam natin dito sa pag-reels po natin at sa pagpo-post po natin ng mga videos dito po sa Facebook. So, yun, sobrang masaya ang dating talaga ng feeling. At sabi ko nga kanina sa live ko is gagawa ako kagad ng videos para masubukan na kagad kung talagang legit na magkakaroon tayo ng ads dito kay Facebook sa ating long video. So kaya gumawa tayo agad review dito sa ating pag invite or pag setup natin sa in-stream ads. So sa mga nahihirapan din, no, na ma-meet po yung requirements, tuloy-tuloy lang po tayo kasi ang goal ko ma-monetize sa Facebook within 6 months. Luckily at a blessing dahil sa support po ninyo ay na-meet po natin siya within 2 months. So meron po tayong 4 months pa na ano. So ganun kabilis po natin ma-monetize or ma-meet po ang ating requirements ni Meta.
So kaya nagpapasalamat din po ako sa inyong lahat. Thank you, thank you so much. So yun lang po, gusto ko lang pong ipakita po sa inyo yung pag-set up at magpasalamat din sa inyo, lalo-lalo na sa mga nagsusupport po sa atin sa during live po natin. So tuloy lang ang laban sa mga hindi pa po namomonetize dyan, wag mawala ng pag-asa kahit umabot na po tayo sa 60 days na palugit ni Facebook. Huwag kayong mag-alala kasi hindi naman po totally mawawala yung oras ninyo sa loob ng 60 days, after 60 days. So mababawasan lang po yan, kaya ituloy-tuloy lang natin. Content lang tayo, gawa lang din tayo. Kung ano po yung ano po ninyo, maisipan po ninyo, tuloy lang po din. Kung may plano na po kayo, syempre gawa din po kayo ng plan ninyo kung ano talaga yung pinaka-focus po ninyo. So ayun lang guys, see you sa mga ibang long videos po natin or sa mga videos po natin. Huwag kalimutang i-share din po ang ating live at share nyo rin yung mga videos and reels po natin. Thank you so much guys and have a good night. Bye-bye.